Sabi ko,
Ang dami.
For two pa ha?
Ano yan?
Galing.
Dami, oh.
Diba, kaya ubusin yan, ha?
Ito na lang po yung
Yan, oh. Ubusin yan, ha? Ang rice na yan, ito ang amin.
Oh, yung tingin mo.
Tatlo yan, ito sa amin tatlo.
Parang hati-hati. Humingi ka na kayo ng panglaban.
Ah, try ko rin mo na eh. Happy ko. Wala na.
Wala na po. Bali, yung kulang na lang po natin yung leche flan po, saka po yung pulutan na tokwa at baboy.
Nako po. Okay.
Enjoy po po.
Ah, maubos na yung aming, aming alak. Wala pa yung pulutan.
Ay, okay po. Pa, sunod na naman po siya, sir. Mga two minutes po.
Ah, okay.
Meron kaming lutuan dito. Happy, ah.
Maapoy-apoy, oh.
Ah, ito, pulutan. Yun.
Ayun, sisig. Ano ba yung sisig?
Walang sisig.
Chapsoy ba yun? Chapsoy?
Yeah.
Sisig chop suey.
Ah, bulalo. Oh.
Nagutom na kami.
Putek. Oo, kain na. Nakalive pala yun. Nakalive pala yung isa.
Pag ito matapon sa leche.